Huwag ka nang inumin ito.
Ah. Dino mineral dun, no? Mineral water.
Mag-hi ka na, Ilay. Hi, guys. Kumakain po ako, guys.
Uy, inuubo po ako, guys.
Ubus mo yung ice cream. Kumakain ako ng ice cream, guys. Kuna.
Nanahimik ka, no? Na-video na.
Si Elong, tahimik doon, walang kararo.
Kararo. Buyuy. <laughs> Kanin ka. Hindi ka.
Unggir! Ungi?
Hugasan mo, tapos balik mo.
Alin yan pala sa ano?
Unggar.
Hugasan mo.
Unggir!
Balik mo doon.
Ungke! Unggir! Ungke! Gagawin mo? Mag-iingaw siya.
Manganan. Natan.
Maghintay ka lamang
Mag-iingaw siya. Ano, Ton?
Manganan.
Mag-iingaw siya.
Ay.
kung babalik.
Manganan. Ilay, ito. Manganan.
Ilali ka dito, pasok! Ulo niya pa ako.
Ha, 3 araw absent kayo.
Dugyo talaga dugyo.
Sino dumi pa? Ako? Hindi. Manganan. Natan, ilay. Manganan, ilay.
Ay!
Dot. Manganan na.
Kuya, saan ka nagpakulay?
Sa tao.
So magulay pag nagkamatanda na lang pula pakulay talaga.
<laughs> Sabi mo, busog ka?
<laughs>
Ano ba yan?
Ang ganda, di ba? Ang ganda na alay.
Dapat ano, red.
Ang dami mo pang ulam. <laughs>
Hindi pwede sa'yo, hindi pwede sa'yo. Hindi eh.
Nasa isda?
Nasa pinatungan ng isda eh.
<laughs> Ako sira dito ko, oh.
Kasi, sira. Diba? Sarap sila.
Sira, nakadalawa.
Punta kami SM.
Magyaya ka naman, guys.
Hindi! Bukas kami mag-ESM kasi bibili pa kami ng notebook.
Ito ay, hindi naman tuloy tayo. Tuloy kayo. Ah, that's right.
Kulang yung notebook eh.
Kulay ito, ito.
Binili akong Barbie.
<laughs> Bakla. Ano?
Yung bisita lang.
Oh, wala na.
Bibili daw siya ng Barbie. <laughs> Bakla.
Pag natapon yung nagwalis na ako dyan, no. Kuha ka pa dun, guys.
Hindi naman kumain ni Eli.
Sarap naman.
Ay mo, kumuha dun, guys.
Ang sarap naman ng kain mo, guys. <laughs>
Ganun.
Siyempre, hindi, ano. Di ba, nag-jeep ako papunta Angeles.
Ang likot naman.
Oh, ang hilis kapag galing yan.
Nag-computer ako.
Doon ka kumuha ng pamasahe mo.
Aray!
Tatropa ko na, libre lang ako. Tapos,
Kaya pala hinahanap pa ni kuya mo, wala ka dyan.
hinintay ko siya. Nilakad ko na lang.
Kain pa ako.
Ikaw na iwan kanina.
Yun ang di mo alam.
Laki ng kagat niya.
Ice cream ka pa, guys.
Hindi na. Busog na ako.